Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bale, update tayo dito sa tataniman natin mga kagulay ng Calixto F one. Ito nga, naka-plastic na siya mga gulay. Pasensya na kung hindi ko magawan ng vlog yung ano, yung paglalagay ng plastic, gawa ng ako mismo yung naglalagay mga kagulay. May partner lang ako isa. Wala naman maghahawak ng camera mga kagulay. Ayan siya, pero dito sa kabila mga kagulay wala pa. Ayan mga kagulay, tataniman natin ng Calixto. Hanggang dun yan mga kagulay. Dun, mga nagpa-plat. And tinigil lang namin mag ano, maglagay ng plastic mga kagulay gawa ng makulimlim. Mas maganda kasi kapag merong araw maglagay ng plastic mga kagulay para mabanat talaga siya mga kagulay. Sa mga naglalagay ng plastic, alam nila yan, kapag makulimlim tapos biglang uminit, ay kapag halimbawa makulimlim tapos nilagay nyo yung plastic, kapag uminit siya, na ano siya mga kagulay, lumuluwag siya mga kagulay. Kaya tips lang sa mga naglalagay ng plastic, mas maganda talaga yung may init mga kagulay para ano siya, hindi siya lumuwag. Ayan siya mga kagulay, mapapansin nyo masikip na siya mga kagulay, oh. Talagang ano siya, ayan. Doon naman banda yung tataniman natin ng ampalaya mga kagulay, hindi pa nga tapos matabunan hanggang doon. Sa may likod ng saging na yun mga kagulay. Ito. Bali ito mga kagulay, nakakatatlong ano pa kami, nakakatatlong plastic mulch pa lang kami dito mga kagulay. Kasama na yung ampalaya. Ayun. Bali ang magagamit lahat-lahat siguro dito mga gulay, pito o kaya walo kasamang ano, kasama itong ampalaya mga kagulay. Ayan sa dito natabunan na namin, ayan, ng plastic mulch. Ayan siya mga gulay, magkadugtong lang. Kumbaga ginawan ko lang siya ng daan dito mga kagulay para meron anuan ng mag-aabono. Gawa, uh, gaya nga ng sabi ko ng mga nakaraan mga kagulay, kailangan na may daan dito sa gitna gawa ng drenching yung ginagawa namin na pag-aabono. <clears throat> Siyempre kapag walang daan dito sa gitna mga kagulay, maubusan ka dyan. Halimbawa timba yung gamit, maubusan ka dyan banda. Halimbawa walang daan, tapos doon halimbawa yung ano, yung drum ay napakalayo na ng, ng kukuhanan mga kagulay, kaya nilagyan ko talaga dito. Ganito ang style niya mga kagulay, oh. Yung may daan dyan sa gitna, ayan. Kasi ito may plastic na to eh. Tsaka to. Ayan, may daan yan dyan mga kagulay. Ayan. Lalo na yung ano, yung maghahakot, para kapag halimbawa dito hakutin niya, pagkatapos niya unti lang yung lalakarin niya mga gulay. Hindi ka tulad nung walang daan talaga dito sa gitna mga gulay, kapag halimbawa nandoon, iikot na naman doon papupunta doon mga gulay. Kaya ganyan yung ano, diskarteng ginawa ko mga kagulay. Gumawa ko ng daan dito sa gitna. Ayan. Ayan siya. Bali dito mga gulay, mga six thousand to seven thousand siguro may tatanim dito mga gulay, kasi Depende na lang kung plano, plano namin kasi din magsili ng kaunti mga kagulay, kahit mga dalawang libo lang na puno ng sili ng Taiwan ng April. Kaya kung mapapag-usapan namin, kung mapag-usapan namin, halimbawa, uh, magtitira kami ng ano doon, ng matataniman ng sili, kasi meron pa doon mga kagulay, oh. Ayan, meron pa dyan na ipaplat mga kagulay. Ayan siya. Maganda yung lupa dito mga kagulay, buwaghag. Ang kaso nga, sabi nga naman ng mga taga rito rin ay tusok daw ang tubig dito. Yung mabilis lang daw talaga matuyo. Ayan. Ito yung mga naplat na na hindi pa natabunan mga kagulay. Ayan oh, buwaghag yan mga kagulay. Lupa dito. Ayan. May mga damo-damo pa nga, hindi ko na tinanggal. Mamamatay din yan kasi ano rin din naman ng plastic mga kagulay. Tatabunan din ng plastic. Uh, at least uh, buwaghag siya mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Bali dito, mga nasa ano siguro to mga kagulay. Itong dito sa kabila, mas mahaba to eh. Mga twenty-five meters to mga kagulay. Ito, ito mas maiksi dito. Ayan, mga nasa ano lang to siguro fifteen. O, mga ganyan mga gulay dito. Mas mahaba tong kabila. Ayan siya. Ayan. Bukas na ulit kami magtatabon mga kagulay. Ayan. Bali ang target na mataniman to siguro mga Martes. Anong araw ngayon? Biyernes, siyempre magtatabon pa kami. Tapos may ipaplat pa sila doon mga kagulay. Yun nga, makikita yung mga tao doon. Ayun. Tapos may ipaplat pa dyan mga kagulay. Ayan siya. Yan ang panibago nating ano, area. Ayan. Yan, maganda na siyang tingnan kasi naka-plastic na siya mga kagulay. Ah, sigurado may magtatanong naman mga kagulay. Ah, dito pa lang sasagutin ko na kung ano yung ano. Ah, one meter mga kagulay yung plat ko. Para matabunan siya ng ganyan kasi one point two yung ano, yung plastic mga kagulay. Tapos ito, isang metro rin tong daan na to mga kagulay. Yan. Baka may ano, may magtatanong para masagot na dito pa lang kasi kung minsan di ko nare-replyan yung mga comment mga kagulay, kaya dito pa lang aanin ko na. Yan siya. Yan. Tapos dito kapag magtanim dito, zero point seven five ang pagitan mga kagulay. Halimbawa dito, may butas dito mga kagulay, ah, susukatan ng zero point seven five sa gitna. Halimbawa butas yan mga kagulay, bilog na yan. Sa gitna hanggang dun sa gitna dito, zero point seven five mga kagulay. Puno sa puno. Tapos uh, alternate siya mga gulay. Yung tapat na itong walang butas na to, dyan naman ang may butas mga kagulay. Ganun ang style ng ano, double row mga kagulay ang gagawin ko dito. Do, lagi naman double row yung pagtatanim ko mga kagulay ng calixto. Yan.
Basta i-update ko kayo mga kagulay kapag uh, nakapag ano na. Kapag dumating na yung ano, yung seedling mga kagulay. Ayan siya. Kung tatanungin, may magtatanong din kung anong gamit kong pangipit, kawayan mga kagulay. Ayan. Kawayan siya. Ayan. Ayan o, kawayan. Ayan siya mga kagulay. Ayan. Yan ang ginawa natin pang-ipit. Ayan siya hanggang dun. Ayan, maganda na siyang tingnan mga kagulay. Lalo na kapag na tabunan na lahat siya ng plastic mulch, tapos nataniman na, maganda na siyang tingnan mga kagulay. Ayan siya. Yan ang ating tataniman ng Calixto F one. Tapos dito ampalaya. Yan nandyan. Kaya malalawak yung ano. Hindi naman malawak yung ano niyan mga kagulay. Ano lang yan, uh, three meters naman ang pagitan nito. Plat to plat mga kagulay, three meters ang pagitan ng ating ampalaya. Tataniman ng ampalaya. Ayan. Ayan, three meters yan mga kagulay. Hanggang dun din yan sa may pader. Ayan, hindi pa natatabunan lahat. Pero nakaplat na yung mga tataniman ng ampalaya mga kagulay, hindi lang natabunan. Ayan. Ayan ang ating tataniman ng Galaxy Max F one mga kagulay. Ito naman Calixto F one mga kagulay. So ayun mga kagulay, uh, in-update ko lang kayo dito sa panibagong tataniman ko mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng ano, ampalaya at saka dito sa Calixto. Uh, maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. Uh, God bless po sa ating lahat.